Ayan na. Ito si Sugpo. Ang makapangyarihang Sugpo sa lahat.
Siya ay galing sa...
Sugpo, umarap ka naman sa camera. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Huwag kang tawago.
Mabait naman ako. Ako naman, kanyang kapatid.
Ang kanyang sister.
Ang kanyang sister. Nice.
Ito po si...
Ako ang kanyang nawawalang kapatid.
Akbay, akbay. Oh, yan, yan.
Ito na kami.
Oh, yan. Oh.
Uy, uy, ito!
Oy, oy, ito!
Nagkalagpo na kami dalawa. Uy, dito!
Una mo kami!
Nasa na ba?
Ayun.
Yun! Yun!
Kami dalawa, magkapatid.
Ang dalawang juding.
Magkapatid sa lola.
Tayo, ito magkapatid sa lola.
Magkapatid sa lola.
Ano pa rin? Ah!
10 minutes ka na lang.
Babagal.
Out na yan.
Sandali lang kaya. Okay.
Ako na
Transfer.
Lakas-lakas ni Lee.
Oh no! Kakat ko yung ano, video. Nakita ko eh. Yan si Sugpo. Nag-aayos pa.
Di ako naligo kaya pangit ang buhok ko.
<laughs> Sunny boy!
Yun.
Oh, dito, dito.
Oh! Oo na! Ako agad!
Ito muna. Gagawa ka lang.
Pogi ko talaga.
Nako, yun yun.
<laughs>
Yun yun.
Super pogi po.
Meron na.
<laughs>
Bakit? Pogi talaga.
Ayan, tingin na.
Bata?
Ito yun, yung bago.
Okay, gawa ka na.
Pautangin ako na isang oras.
Saan nga?
Pautang mo na eh. Para naman di ako babalik oh.
Hindi, pagawa muna tayo kasi.
Ah, sige. Diyan.
Pautang ulit. Sige boy.
Ayoko.
Tagal-tagal ko nung magpapaut. Eh,
Masyado ko ano eh.
masyado.
Sa pasukan ka pa babalik eh.
Hindi ah! Summer class ko kaya.
Bakit bagsakan?
Oo.
Yun ang masama dun, bagsakan.
Oh, tingin daw oh. Mon! Mon!
Dali na, pautang na isang oras.
Tingin mo na, Mon!
Tama dyan.
Dali, dali. Pautang isang oras.
Yo! <laughs> May si Jetro.
Yo. Ah, ano? Ano? Pautang na! Oo, sige. Oo. Hindi, tayong dalawa naman.
Ayoko makikita ko sa YouTube eh. Ikaw na lang.
Wow.
Gagawin ko, i-edit ko, ilalagyan ko ng kakaiba. May lalagyan akong kakaiba dyan. Tulad ng tubo.
Wow.
Ayun oh.
Password ko.
Wala, wala, wala akong
Bawal ay. Bawal ay. Ano yung level mo na to? Level mo? Ha? Archer?
Dito ako.
Inupa ko.
Dito ako.
Tuloy ka na ba?
Mon, ano pa?
Hindi,
Ah! Huli ako.
lagpas na 10.
Patayin mo tumalon!
Ay, ano?
Mon, patalunin mo nga to, Mon!
At forever.